Mamaya pa, boy. Mamaya pa nga.
Mamaya ba nga ikaw? Uy, oh, picture oh.
Dito lang po.
Picture oh, picture. Mga
Oo, oo, alam ko, alam ko, meron ka ngayon, may mens ka ngayon, buwan mo ngayon eh.
Mga Ulo, mabadulit ka.
Kakabay.
Hindi naman, mabati ng kami. Pa ako. Aba ka na, Ruel, nasa likod na.
O yan na, putang ina, naman namin yung video, oo, oo.
Pati mo mapansin.
Mga
Eh, nakalo, lasing ka na, wawa ka naman.
Pare, tulong.
Lasing na to, lasing na ha.
Pare, tulong.
Kaya mamaya, lasing na tayo mamaya.
Ano ikot dito?
Ben!
Yung ikaw na lang umiikot.
Ang ina ba rin tayo ikutin ka?
Lada.
Wala pa, ikaw din nga.
Tayo ah.
Hindi ito.
Sino ba? Kamay ni...
Yung crispy pata ni Jamie, no? Putang inang pata yan.
Ito, siyempre, apat. Apat, apat.
Malakas ba yan?
Eh, sabi ko lang apat na.
Okay lang nga, madilim naman eh. Hoy, akin na, akin na. O, ikaw muna mag-video.
Pakialam namin dyan, bukas.
Matagal na ba?